Magandang gabi mga kabugi kabonsai. Welcome back ulit sa ating channel. Ganitong gawin nyo sa inyong red balete bago nyo ikat. Balatan, balatan nyo muna mga kabugi kabonsai. Ayan na yung outcome niya. one hundred percent na mabubuhay na dahil may ugat na siya. Ang dami niyang ugat mga kabugi kabonsai. Ganyan ang gawin nyo sa inyong red balete. Huwag basta ikakat. Balatan nyo muna. Abang, uh, hintayin nyo na lang magkaroon ng ugat. Kung maaari, ibabad nyo yung pinaka baba niya sa tubig para mas madaling magkaugat. Ganyan ang ginagawa ko mga kabugi kabonsai. May nakababad na may tubig sa baba para madaling lalaki agad. Hindi naman hindi naman mamamatay yung ating balete. Ito pwede natin ikat na yan. Ganyan lang gawin nyo. one hundred percent buhay na buhay ang ating red balete. Yan. Laki ng puno niya. Nakakapit ito sa bato mga kabugi kabonsai. Ayan. Puting bato yan. Pag may time, i-unwrap natin yan. I-expose natin yan mga kabugi kabonsai. At ilagay natin sa magandang paso. Ganyan ang gawin nyo mga kabugi kabonsai. Sa inyong red balete, kahit anong balete pwede. Pwede sa Ficus nana, uh, microcarpa, kahit anong balete mga mga kabugi kabonsai. Hanggang dito na lang mga kabugi kabonsai. Sana may natutunan kayo sa aking pinakita. Salamat sa inyong mga suporta, mga subscriber ko. Salamat sa inyo, mga non-subscriber, mga viewers. Maraming salamat sa inyo.